Naalala mo pa ba ang huling pagkakataon na hinawakan mo ang iyong rosaryo? O isa ka ba sa mga taong iniisip na ito'y isang lumang tradisyon na wala ng halaga? Pero paano kung sabihin ko sa iyo na ang rosaryo ay may hindi matatawarang kapangyarihan, isang sandata na takot na takot ang demonyo? Sa video na ito, tatalakayin natin hindi lang ang kwento ng mga milagro, kundi pati na rin ang mga pag-aaral ng mga exorcist, ang papel ng mahal na Birheng Maria sa ating laban laban sa kasamaan, at kung paano nagbago ang buhay ng maraming tao dahil sa pananalangin ng rosaryo. Kung iniisip mong wala lang ito, baka ito na ang babalang matagal mo nang hindi pinapansin. Bakit nga ba napakalakas ng rosaryo? Para sa iba, ito ay isang simpleng panalangin lamang, isang ritual na ginagawa ng matatanda. Pero ayon sa kasaysayan at mismong mga pari at exorcist, ito ay isang makapangyarihang proteksyon laban sa kasamaan. Isa sa mga unang nagpalaganap ng rosaryo ay si Santo Domingo. Noong ikalabintatlong siglo, isang araw, habang nagdarasal siya, nagpakita sa kanya ang mahal na Birhen at ibinigay ang rosaryo bilang sandata laban sa mga maling paniniwala at kasamaan. Mula noon, ginamit ito ng maraming santo at Kristiyano bilang kanilang espiritual na depensa. Pero paano ito gumagana? Ang bawat HailMary ay batay sa mismong Biblia. Bawat misteryo ng rosaryo ay nagpapakita ng mahahalagang bahagi ng buhay ni Jesus. Sa tuwing dinadasal ito, iniisip natin hindi lang si Maria kundi mismo si Kristo. Ayon kay Father Gabriele Amorth, ang dating chief exorcist ng Roma, ang rosaryo ay isa sa mga pinakaepektibong paraan upang labanan ang masamang espiritu. Maraming beses na niyang nasaksihan kung paano nagwawala ang demonyo sa isang taong may hawak ng rosaryo. Hindi lang ito dasal, isa itong espiritual na depensa. Mga milagrong naganap dahil sa rosaryo. Kung sa tingin mo'y hindi ito totoo, pakinggan mo ang mga kwentong ito. Ang milagro ng Hiroshima, nineteen forty-five. Nang bumagsak ang atomic bomb sa Hiroshima, libu-libong tao ang namatay sa isang iglap. Ngunit isang pangkat ng mga paring Heswita na naninirahan malapit sa Ground Zero ay nakaligtas. Hindi lang sila nakaligtas, wala silang anumang sugat, wala silang epekto ng radiation. At alam mo ba kung ano ang tanging sikreto nila? Araw-araw nilang ipinagdarasal ang rosaryo. Nang tanungin sila kung paano sila nabuhay, ang sagot nila, "We were living the message of Fatima."
Ang labanan sa Lepanto, isang libo limang daan pitumpu't isa. Sa isang digmaan kung saan mas marami ang kalaban, hindi dapat nanalo ang hukbo ng mga Kristiyano. Ngunit sa utos ni Pope Pius the Fifth, libu-libong Kristiyano ang nagdasal ng rosaryo para sa tagumpay. At isang di inaasahang pangyayari ang naganap. Ang direksyon ng hangin ay nagbago, naging pabor sa kanila. Nanalo sila sa isang labanan na dapat ay imposible nilang mapagtagumpayan. Ang Rosary Crusade ng Austria, nineteen fifty-five. Matapos ang ikalawang digmaang pandaigdig, sakop ng Soviet Union ang Austria. At sa loob ng maraming taon, walang makapagpatalsik sa kanila. Ngunit isang pari ang nagpasimula ng isang napakalaking kampanya, isang Rosary Crusade. Libu-libong tao ang nagdasal ng rosaryo araw-araw. At isang araw, sa hindi maipaliwanag na dahilan, bigla na lang umalis ang mga puwersang Sobyet nang hindi man lang lumalaban. Walang digmaan, walang usapan. Basta na lang sila umalis. Ano ang koneksyon sa lahat ng ito? Lahat sila ay nanalig sa kapangyarihan ng rosaryo. Paano makakatulong ang rosaryo sa iyo araw-araw? Hindi lang ito para sa mga santo. Ang rosaryo ay isang panalangin na kayang baguhin ang iyong buhay. Sa panahon ng pagsubok, ito ay nagbibigay ng lakas. Sa panahon ng takot, ito ay nagdadala ng kapanatagan. At sa panahon ng pagkalito, ito ay nagbibigay ng gabay. Kung gusto mong palakasin ang pananampalataya mo, kung gusto mong protektahan ang pamilya mo, ito ang pinakamakapangyarihang sandata na maaari mong gamitin. Bakit hindi mo ito subukan ngayon? Ngunit higit pa sa simpleng pagdarasal, ang rosaryo ay isang malalim na pagninilay sa buhay at paghihirap ni Kristo. Tuwing binibigkas natin ang bawat HailMary, hindi lang natin ginugunita si Maria, kundi sinasamahan natin si Kristo sa kanyang paglalakbay sa daan ng kaligtasan. Sa tuwing dinadasal natin ang misteryo ng hapis, naalala natin kung paano pinasan ni Jesus ang krus para sa ating kaligtasan. Sa bawat Ama Namin, pinapaalalahanan tayong magtiwala sa Diyos Ama kahit sa gitna ng pinakamabibigat na pagsubok. Sa misteryo ng luwalhati, pinapaalala sa atin na ang paghihirap ay may katapusan. At sa huli, ang kalooban ng Diyos ang magtatagumpay. Marahil minsan, naramdaman mo ng napakalayo ng Diyos o parang hindi siya nakikinig.
Ngunit sa pananalangin ng rosaryo, mas lalo nating nauunawaan na ang pananampalataya ay hindi lamang tungkol sa paghingi ng himala, kundi sa pagtanggap ng kalooban ng Diyos, anuman ang mangyari. Ang dasal na ito ay nagtuturo sa atin ng pagtitiis, pagpapakumbaba at pananalig sa Diyos. Tatlong bagay na madalas nating nakakalimutan sa mabilis na takbo ng ating buhay. Hindi mo kailangang maghintay ng problema para magdasal ng rosaryo. Ito ay isang panalangin na maaaring palakasin ang iyong pananampalataya kahit wala kang pinagdadaanan. At kung may dinadala kang mabigat na pagsubok sa iyong puso ngayon, subukan mong kunin ang iyong rosaryo, hawakan ito, manalangin, at hayaang ang kapayapaan ng Diyos ang pumuno sa iyong puso, dahil sa dulo ng lahat ng paghihirap may liwanag, at ang dasal ay palaging magiging tulay patungo sa Diyos. Sa napakaraming himala na naganap, isa lang ang malinaw, hindi ordinaryong panalangin ng rosaryo. Ito ay isang regalo mula sa langit, isang sandata laban sa kasamaan, at isang gabay pabalik sa Diyos. Ano ang iyong opinyon tungkol dito? I-comment mo sa ibaba at pag-usapan natin. Huwag kalimutang i-like, i-share at mag-subscribe para sa mas marami pang kwentong magpapalalim ng ating pananampalataya. Maraming salamat sa panunood. Naway pagpalain ka ng Diyos at ng mahal na Birheng Maria.